Guys, welcome back to my channel. So for today's video, ayan, bibisitahin ko ang aking mga sagingan na bumagsak na sila dahil sa bagsik ni Kristine. So ayan, dito tayo sa aking taniman. Taniman ko ng saging guys, pinatumba lahat. Buti yung aking mga puno dito, yung iba hindi pa. Pero yung aking mga okra, yun, pinatumba niya talaga. Ang aking ah, saging na lakatan, bagong tanim po, bigay lang po sa akin. Ayan, bagong tanim yan. Buti hindi pa na, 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 ano, nabuwal. So, ayan. So, ayan. Yan guys, buti hindi na ano yung aking saging, oh. Yan, tinukuran ko kasi siya. Yan, malalaki na siya. So, ito pa guys, oh. Oh. Sinira talaga siya. So, ano to? So, dalawang puno. Ah, pwede na. Pwede na yata itong anuhin. Ah, mura pa. Yan, oh. Mga sinira ni Bagyong Kristine. Sayang ang mga saging. So, dalawang puno pala to. Ito ay, ano to eh. Ano na ba siya? Ay, parang bubot pa. Hindi na pa pwede guys. Sayang. Meron pa rin dun, oh. Meron pa din. Oh, mahangin-hangin na at saka umuulan na. Tumae ka na ba? Hindi. Sama ko kasi si Puting. Oh, natumba rin siya. So, hindi na talaga siya pwedeng kainin. Ayan. Ayan guys, oh. Nasira na, pas may bunga pa siya. Ayan. Pakainin ko ng mga aso ko. Ayan yung bunga niya. Ayan, oh. Ay, bubot pa. Hindi pa pwede. Ayan, oh. Bubot pa talaga siya. Sinira lang siya ni ah, Bagyong Kristine. Yan guys, so winasiwas talaga niya yung mga dahon. Pero okay lang naman kasi nakatayo pa rin siya. Meron dun bumagsak isa, check natin. Ayan guys, oh, natumba, oy. Pwede na rin to. Ayan. Pwede na rin. Mamaya kukunin ko to. Ayan. Natumba siya, sayang. So itong puso, hindi pa siya nagbubunga. Pero tinumba na siya ng bagyo. So kukunin na lang natin siya.
Hmm. Kunin na lang natin siya guys. Kasi hindi na rin siya mabubuhay. Hmm. Wala na, sayang. Pero pwede na yan. Yan, check natin ang iba. Ang iba kong mga saging guys. Yan, kawawa naman. Pero buti, ayan lang ang na-damage. Medyo mahina lang kasi ang ulan dito sa Quezon City. Yan oh. Yan, winasiwas din ang mga kamoting kahoy. So ito pa guys. Yan oh. Sayang. Pero mamaya kukunin ko to. Pwede na yan. Pagtiyagaan yan. Yan yung mga saging ko. Ang dami pa rin naman bunga. Ah, ang pinaka-favorite kong saging. Tinaob na naman talaga siya ng ano. Ito yung mahabang saging guys. Yan, tinaob na naman siya. Pangalawa na yan. Kaya hindi pa ako nakakatikim ng bunga ng saging na yan eh. Yan, yung saba ko siya kaya. Yan, mahangin na naman guys. Parang pabagsak na naman yung ulan pero ang dami ko na naman sinampay. So yan. Grabe. Ibagsak nila talaga ang mga tanim ko guys. Yan oh. Pinatumba ni Kristine ang aking kamuting kahoy. Yan. Ang aking mga okra. Pero palipas na rin naman ang aking okra. Ayan guys. Ayan. Hmm. Pinadapa niya talaga. So pati ang aking aking ano, malunggay. Giniba niya talaga. So yan. Mahangin na <laughs> naman. Mamaya kukunin ko yung mga saging na natumba. Parang tatlo yun guys. Ito, hindi siya natumba kasi may ano siya. May ganito. Ganito. Kaya hindi siya natumba. So yan. Magulang naman na siya yan. Oh, tinumba guys. Ayan na guys. Hanggang dito na lamang po ang aking video. Wala pa akong ipin for today's video guys. Kasi sira ang aking pustiso. So, thank you for watching. Bye bye.